Salamat. Ay, nakakubit na naman. Nakadali tayo mga idol. Ang laki ng talakitok. Mga idol, huli sa pamimingwit ngayong gabi. Buhay pa yung mga idol, talakitok mga idol. Oh. <laughs> Ang taba ito mga idol, buhay pa yan. Ito naman kay Pare Giging sa Limbuyot mga idol, sa Limbuyot. Wow. Maya-maya. Oo, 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 oo. Gumagalaw-galaw pa mga idol.
Ay. Kama sa limboyo tayo mo do?
Ida.
Oh, isa sa limboyo?
Oo.
Ay, ay.
<laughs> Ito na yung aking talakitok. Wow.
Ibang gani ng lang sa kasalimboyo.
Oh, oh, oh. Laki mga idol sa payado. Ayos. Mga idol, sa Limbuyot. Maya-maya, dalawa na idol. Ilan, Idol Giging. Wow. Woo! Grabe talaga sa Idol Giging mga idol. Dilis ang pain niya oh. Sa maya-maya, sariwang-sariwa mga idol. Ganito talaga paggabi. May habang naghihintay ng dilis na may sisilong sa bangka namin, pamingwit-wingwit muna kami mga idol. Pangulam, pang tinula, bukas. Tinula at binta.